Guys, ito nga pala yung buong place. Yung papasok dun sa bandang ulo ni Angela ay yun yata yung VIP room at dun na rin yung CR nila. At sa likuran naman niya yung balcony at yung stage kung saan pwede kang kumanta. At yung pwesto sa harapan namin ay yun yung malapit sa counter. At feeling ko ay hindi to magandang spot kasi kung gusto mong mag-video gaya ng ginagawa ko ay against the light. Wala rin masyadong privacy, hindi gaya ng sa balcony na feeling mo talagang kayo-kayo lang. Yung matandang babae, yung magandang babae nga pala sa tabi ni Angela ay si Ate Nitz, na humabol na lang din dahil tinapos pa niya yung duty niya. At syempre, hindi makukumpleto ang birthday kung walang birthday cake. Kaya naman si TL Cat bumili na nga ng cake sa Red Ribbon. O Red Ribbon, bikini men. Para naman mas maging masaya at makantahan namin si Win. Para kasi talagang may kulang sa birthday yan pag walang birthday cake, no? So after nga namin kantahan si Angela, este si Win, ng happy birthday, eh pinarte na nga ni Lynn yung cake dahil ubos na rin yung pulutan namin. Paano ba naman kasi ginawang kanin yung mga pulutan? Ang mahal pa naman. At speaking of pulutan, syempre hindi naman papahuli si Ate Nitz. Umorder siya ng 12 inches pizza worth 399 pesos na ang flavor ay the Mexican. Gusto sana niyang sumagot ng isang lechong manok, kaso kung ipapasok naman namin yon ay may charge yung 390 pesos dahil meron to sa menu nila. Kaya pinagtiyagaan na nga lang namin guys yung pizza na halos mahiya na yung bond paper sa nipis. At hindi man lang nga kami nakapagtigi-tigisa sa sausage na toppings dahil anim na manipis na slice nga lang to.